Elevator. Ayan. Press lang natin yan. Magantay tayo ng dating na 4. No? Kasi nasa deck 4 po tayo. Papunta tayong 11, deck 11, Windjammer. So ito naman yung mga bird natin. Yan. I-ano natin yan, i-set up sa Windjammer. So ganito po ang buhay baker sa cruise ship. Pagkatapos ng ikaw po ang magluluto, no? Tapos na magluto, ilagay mo dito, i-prepare mo sa trolley. Then pupunta ka ng Windjammer at isi-set up mo doon. No, kasi sa Windjammer yung pinakamalaking ano eh, kainan sa mga guests. So nandito tayo sa deck 4. So lalabas tayo, tingnan natin ang labas. Ito. Yeah, nasa Miami tayo. Yan. So titingnan natin ang oras, nasa deck 3 na. Pag na deck 4 na yan, papasok tayo. Pasok tayo sa elevator. Itong barko na to parang building din to. Gumagamit ng elevator kasi mataas siya. Para siyang building. Ayan, nag-iisa lang tayo. Papasok tayo sa elevator. Ayan. Search natin ang 11. Pupunta tayo sa Windjammer. Ipakita ko sa inyo ang Windjammer. Yan. Tapos nang ikaw na magsisit up. Ikaw pa rin magsisit up. Ito ang buhay B. Sa mga new hire dyan, kagaya ko. New Royal. Pag yellow, ibig sabihin bago pa lang. New Royal. Pag ano na, blue. Depende, may mga blue na 7 years na, 6 na taon na, 5 taon. At meron ding dalawang kontrata na sila. So, nandito na tayo sa Windjammer. Ayan. Ito po yung Windjammer, no? Kitchen. Kitchen. Pasok tayo. Ayan. Dito tayo sa loob. Ayan. Yeah, I make bag. Yeah, dito tayo sa loob. So, I will show you the kainan ng mga customer o Windjammer. Ayan, dyan po tayo magsisit up. All around dyan. Kasi vacation ngayon, Miami. So ngayon, maghanap tayo ng bowl para i-display doon, lalagyan ng tinapay.
Good morning once again for your crew.